Ready ka na ba? Ready ka na bang bumili ng sarili mong bahay or real estate property? Hi mga kahanap bahay, ako po si Broker Cie. Alam nyo, real estate is a lifetime commitment. Kaya dapat tanungin natin ang ating mga sarili kung ready na ba talaga tayong bumili ng sarili nating bahay or real estate property. Pag-usapan natin yan. Financial readiness. Una, kaya mo bang i-handle ang financial impact? Hindi kasi biro ang pagbili ng bahay. Malaking pera o halaga ang kailangan. At for sure, maaapektuhan ang pamilya mo, ang budget ng pamilya mo, hindi lang ikaw. Ang budget mo sa pamilya mo, ang budget ng pamilya mo, and even their lifestyle. Long-term decision din ito, hindi basta-basta kasi mababawi ang pera or property. Kaya dapat sigurado ka talaga na gusto mo yung property na yon. Halimbawa kasi, bigla kang umayaw pero nakapagbayad ka na ng down payment or amortization, hindi mo basta-basta makukuha yung perang yon. At sometimes, uh, yung down payment na yon ay mafo-forfeit na rin for lost opportunity dun sa developer. Lifestyle impact. Ito, hindi lang ikaw ang maapektuhan nito, kundi pati ang pamilya mo. Malaking impact sa lifestyle ang pagkuha mo ng property. Kasi halimbawa, ang budget mo ay mababa lang. Halimbawa, kahit gustuhin mo sa Maynila, ngunit ang budget mo ay eight thousand lang, wala kang choice kundi kumuha ng bahay sa mga uh, nearby Manila like Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga, Tarlac. Nandyan yung mga eight thousand mo. And sa Manila po, wala ka nang mahanap na ganyan. So therefore, maapektuhan talaga yung lifestyle ng buong pamilya mo. Kailangan i-consider yung schools, trabaho, daily commute, and even pamasahe. And ang pagkuha ng real estate property ay isang family involvement. Dapat involve ang buong pamilya sa decision making. Pag-usapan niyo ito bilang isang pamilya dahil lahat po kayo ay maapektuhan dito. Market condition, panglima, tingnan ang market condition. Minsan, mas magandang bumili pag mababa ang interest rate or may magandang promo ang mga developers. Dito, matutulungan kayo ng mga real estate brokers nyo at real estate salesperson. And future plans. Pang-anim, isa alang-alang mo din ang future plans mo. Dito ka ba talaga titira for the next ten or twenty years or plano mo mag-relocate eventually? Pampito, maintenance cost. Huwag kalimutan ang maintenance cost sa pagkuha ng bahay. Ang bahay ay patuloy na gasto sa repairs and utilities. Dahil habang tumatagal, syempre, naluluma yung bahay. Lastly, emotional readiness. Handa ka na bang maging homeowner? Kasi alam mo, malaking responsibilidad ang pagiging isang homeowner. Hindi lang basta kumuha ka ng bahay niyan. Meron niyang kaakibat na responsibility. Like for instance, kumuha ka ng bahay na hulugan. Syempre, meron kang responsibility na bayaran yung monthly amortization niyan. Uh, and also at the same time, yung yearly na amilyar niyan. And monthly H O A dues or condo dues. So meron kang mga responsibilidad na dapat gawin kaakibat ng pagkuha ng bahay. Think it through. So, kung may mga questions ka pa or kailangan guidance, message mo lang ako. Nandito po ako, si Broker Cie, para tulungan ka. Message me and remember, real estate is a big step, but with the right preparation, kaya mo yan. Happy investing! This is me, Broker Cie.